Ano bang kaibahan ng uh, Peltor Tactical five hundred Sport na earmuff? Pwede ka dito makinig ng music dahil mayroon na itong Bluetooth, pwede mo siyang i-pair sa cellphone, play your music, enjoy it. Pakinggan nyo. We sing, greeting the night with a song. Kantang pangmusang, no? Ayos ba? Ganyan ka-astig yung Tactical five hundred.
Nice.
Simulat sapul, ito yung paborito ko na earmuff dahil importante sa akin na maproteksyon ng aking ears. Dahil noong taong two thousand three, bumigay na ito, nagkaroon ako ng tinnitus. At napasalubungan ako ng aking kaibigan na si Lieutenant Commander Oscar Garcia. Ito yon. Sabi niya, palitan natin yung luma mong earmuff. Mas maganda ito. Ngayon, alamin natin kung tunay nga ba ang sabi niya na mas maganda ang kanyang pasalubong sa akin. At yon ay ang Peltor Sport Bluetooth Tactical five hundred. Ayan. Ano ba ang kakayahan nito? Basahin natin. Nakalagay naman dito. Ayan. Dynamic suppression time, optimized shooting experience based on firearm in an environment, clear voice tracking, six voice within background noise to improve speech intelligibility. Ang ibig sabihin, kung suot ko ito, kung mayroong putok, isuppress niya yung putok para hindi ako mabingi. Kung mayroong hangin, mayroong ingay, yung may nagsasalita na tao, i-track niya yung voice para mas madaling intindihin ang nagsasalita. Say for example, nasa firing range, mayroong mga pumuputok na mga, mga firers at mayroong nagbibigay ng instructions o kaya mayroong mag-call ng aking attention, may nagsasalita. I-track nitong, uh, earmuff ang boses kahit may ingay. Okay, so yun ibig sabihin. And ang kagandahan nito ay pwede siyang gagamitin bilang earphone. Ang ibig sabihin, meron tong jack at meron siyang Bluetooth na pwede mo siyang i-pair sa iyong cellphone kung meron ka dyan music player and you can enjoy. Ang earmuff na ito ay powered ng dalawa na double A battery. Mas maganda kung ang gagamitin ay yung rechargeable battery dahil pwede mo siyang direct na i-charge dito na mismo. Yan ang kanyang charging type C.
Saksak mo dyan, matik na. You do not need to buy a, a separate charger. So yan ang isa sa kagandahan naman na feature nito. And itry na natin. Okay, putukan natin. Let's see kung ako mismo ang makapag-describe ano ang difference sa gamit ko dati, itong Impact, no? And the Peltor Tactical five hundred. Tingnan natin kung ano ang mas maganda. Honest observation lang yung sa akin. And kung gusto niyong subukan, bumili kayo, then you can try this, uh, Peltor five hundred. I will give you my honest to goodness opinion based sa aking experience. So ito yung aking gagamitin ngayon. Remington Arms R four. Puputokan ko yung layong one hundred fifty meters na mga plates. Tingnan natin kung tunay nga bang sinasabi na masuppress. Ang mga kambing namin dito ay trained sa confidence firing. Gusto nila nasa line of fire sila. No problem. <laughs> Ha, wala naman nagagalit.
Taas, sir. Baba konti, sir.
Wow! Tumama na ako! Hiram ko lang to, hindi sa akin to eh. Huh, tumama na ako. Pero yung aking experience dito, yung ating pag-usapan, mamaya, putok pa ako.
Taas konti, sir. Gitna. Git. Git. Git.
Woo! Hindi na tsamba yun ah. Standing position one hundred fifty meters, twelve by twelve na plate. At parang wala lang sa akin ang, ang putok na aking, uh, narinig. S-, muffled siya, no? Kaya nga air muff eh. Um, sa akin, mas maganda siya kung i-compare dito. And may nagsasalita doon, may na, naririnig ko yung tubig doon sa aking waterfall. Mula dito, naririnig ko. Oh, naririnig ko siya. Naririnig ko yung mga manok na nag-iingay. Pati yung kambing doon, naririnig ko. Ganon katindi. So therefore, if, uh, kung ako yung mag-recommend, kailang medyo pricey ito, but, uh, you can try. Punta ka sa web-, website, Peltor Sport Tactical five hundred. You can try, order. Hindi to, ano, hindi to sponsored video, but highly recommended based on my personal experience. And, uh, later on, Uh, kung mayroong chance, I will fire uh, using uh, seven six two. Kung may M two oh three, kung mayroong mortar, eh, ito na yung gagamitin ko. Uh, dahil ulitin ko, very important sa akin uh, na maproteksyonan yung aking ears, lalo na't ako ay nagkaroon ng tinnitus dahil nung araw, uh, hindi ako masyadong gumagamit ng mga ear protection. So, para sa inyo na gusto na mag-involve uh, sa marksmanship training activities, make sure you are protected. And one of the best equipment around is the Peltor Tactical five hundred na aking gamit ngayon. Kita-kita sa sunod na video.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.